Sobrang dami ng balot nito kasi mabaho to eh. <laughs> Isa pa. Ang tawag dito, dinailan. Ito yung mga ginagamit ng mga Bicolano kapag nagluluto sila ng mga luto sa gata. Ay, fermented na bagoong, bagoong alamang. Paggamit ito, konti-konti lang. Depende sa dami ng lulutuin. For example, uh, isang kilo, kukuha ka lang ng parang size ng cube ng bulyon, ganon. Yan. Ganyan lang yung kukunin ko. Amoyin nyo ang baho. Hmm, di ba? Ang tapang ng amoy. Babalatan ko na itong mga santol. So, kumuha na ako ng isang malaking bowl na meron ng tubig kasi kailangan pag, um, gumagawa tayo ng sinantolan, ilalagay natin kagad siya sa tubig kasi nangingitim siya, nag-oxidize, ganun. Scoop out ko lang yung laman or yung buto. Ano pa lang to, uh, paniba lang, ganun. Pero kung gusto mo nang kainin, ikaw bahala. Gaya ko, matigas ulo ko, titikman ko kung okay na ba. Hmm, maasim. Kakayurin ko na kagad. So, naisip ko, kaysa, kaysa buksan ko pa at tanggalin yung buto, ganito ko na lang. Diba? Parang feeling ko mas mabilis yung ganito. Mas madali para sa akin. So, ganito lang ang gagawin ko sa lahat. Ang ginagamit talaga ng mga Bicolano rito, yung pangkayod ng nyog. Pero dahil wala naman ako nun, para paraan. Pwede na to, pangkayod ng cheese. So, ito na yung lahat ng mga santol na kinayod ko. Bali, dalawang kilong santol po ito. So, pipigaan ko lang. Pag hindi nyo ito binabad, mas magiging darker pa yung kulay nito. Pero okay lang naman, kasi iba naman hindi naman nila binababad eh. Ito na lahat yung dalawang kilo ng santol. Meron akong one fourth kilo ng liempo na hiniwa ko ng maliliit. So, lalagay ko sa kawali. Lalagyan ko na kagad siya ng two hundred milliliters ng gata. Coco Mama. Mm. So, dito pagmamantikain ko yung gata, kasabay na rin ang pagmamantika ng karne. Itong pagluluto, kanya-kanya po tayo ng technique or kanya-kanya tayo ng version. Ganun. So, ito yung version ko. Kung gusto niyo naman i-try itong version ko, ay, thank you naman po. So, sinamot ko lang yung gata, nilagyan ko lang siya ng konting water. Ayan na, nagmamantika na.
Ayan na. Pwede ko nang ilagay yung mga aromatics. Sabay ko na ito bawang tsaka sibuyas. Lagay lang ako ng salt, pepper, yung dinailan. Lagay ko na yung mga santol. And then, ko-cover ko muna. Simmer ko ng mga ten minutes. Ayan na, natuyuan na siya. Dami ko ng dinailan. Lagay ko na yung mga tinapang hinimay ko kanina. Ito na yung pinaka-final gata natin. Ayan. Pag ako nagluluto ng mga gata, gusto ko talaga maggata. Ayoko nang tinitipid sa gata. Diba, Coco Mama? Tubigan ko lang to. Para mas masarap, maglagay tayo ng siling labuyo. So, okay na to. Wait ko na lang na, alam niyo yung maiga, yung gata, hanggang sa lumabas yung mantika ulit ng gata. Tapos, syempre, dapat mahina lang yung temp natin. So, hindi ko natatakpan para, alam niyo yun, creamy yung pagkagata niya. Masarap sa mga gata, may tanglad. Kaya lang wala akong tanglad na nabili. Pero meron akong tanglad. Ayan, edible to from Young Living Lemongrass Oil. Ayan. So, papatakan ko lang to na mga one or two. Two. Ayan. Ayan na. Nagmantika na siya. Sarap sa kanin. Ah, sarap. Grabe, panalo to, moms. Sarap.